Sobra na ng lakas ng baha guys, hindi na ako makatawid. Hindi na ako makauwi kaya na-stranded ako dito. Pumasok kasi ako kaninang umaga. Nakapasok pa, pa ako kasi hanggang tuhod. Ngayon hanggang dibdiban na ang baha. Kaya namroblema na ako kung paano ako makauwi. Naku, hindi na talaga ako lusong nito kasi nakakatakot. Sobrang dumi ng tubig.
May dumating ng bangkang kulay blue. Tcharam!
Eh, bakom. Kaya kinabukasan, sa Skyway na ako dumaan dahil pwede pala dumaan dito sa Skyway. Iwas baha. Kaso lang, napalayo tayo kasi iikot to papuntang Baclaran. Pag doon kasi sumakay sa Evacom hanggang S M Sucat, malapit lang. Ito kasi paikot na. Sa langit na naman tayo dadaan guys kasi safe tayo sa baha. Napakalakas pa ng ulan. At dito sure talaga tayo na makapasok tayo sa trabaho. Kaya kayo kung gusto nyo pumasok sa trabaho, dito ang daan nyo, dito sa langit or Skyway. Hindi pa nga tapos ang bagyo guys. May paparating na naman na bagyo. Nako, ilang araw na nag-ulan-ulan. Ang hirap magpatuyo ng damit. Nangangamoy tayo kasi hindi natutuyo kagad kahit, kahit electric panan mo. Kasi nagmumoist. Tapos may mga kasamahan tayo na namumuna na akala nila walang ligo. Pero sa totoo lang talaga yung damit natin hindi natutuyo dahil sa ulan-ulan. Sana naman ay maintindihan nila. I akala mo naman ang babango nila. Nako, pag inamoy mo, ewan ko ba. Tapos pag nangangamoy ka pa, pagkalat pa. <laughs> Naku, nakakahiya naman talaga. Pero wala tayong magawa kasi ulan-ulan. Ano bang magawa natin? Kinabukasan, pagpasok ko na naman, naku, maulan-ulan pa rin. Ano bang gagawin natin? Basa yung sahig. Madulas-dulas pa, nakakatakot. Pagdating ko naman sa trabaho, naku, napakaraming kanin. Nagmukbang ako dahil gutom na gutom ako sa kakalakad. Dahil sa gutom ko, kahit walang ulam, kumain talaga ako. Pero hindi ko to kaya ubusin dahil napakarami. Kaya nagdala din ako sa bahay, gawin kong fried rice kasi sayang naman to dahil wala naman nakain dahil may mga baon sila. Ako lang yata yung walang baon dahil wala akong pera. <laughs> At yun lang guys, maraming salamat sa inyong panood. Sana ay suportahan nyo ako. Maraming salamat. Please like, share, and comment sa baba guys. Thank you. Day three na nga ng ulan-ulan guys, pero walang baha. Kaya sumakay na ako ng L R T papuntang S M Sucat. At salamat naman kay wala nang baha-baha. Ambon na lang ang mayroon. Ayan, malapit yan sa P I T X guys, papuntang Santo Niño Station. Daanan natin ang puno doon sa may S M Sucat at sa mga halaman. Nandun yung aratilis. Dito ako madalas nagsushoot ng mga reels. Daanan lang natin kasi medyo may ambon. Sayang, lapitan ko sana. Tsaka na lang pag may time ako, dadaanan ko yan. Ako, sayang naman. At ito, naglalakad na nga ako guys. Bumalik ako kasi gusto ko sana videohan yung, yung sitaw. Nakita ko siya, marami siyang bunga na maliliit. Pero sa sunod, videohan ko siya ng malapitan. Ngayon, ayaw ko muna kasi maulan-ulan. Ayan siya, oh, ang dami niyang bunga maliliit. Yun lang guys, thank you.